Hain ngayong araw ng petisyon ng labor group na Trade Union Congress of the Philippines o TUCP para sa 85 pisong aumento sa sahod sa Metro Manila. At kaugnay po nito, makakausap natin si Eva Arcos, ang Executive Director ng TUCP Workers College. Magandang umaga po, Binibining Arcos.
Magandang umaga po.
Yes, ma'am. Noong nakaraang taon po ay nagbigay na po ng 30 pisong aumento sa sahod ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa NCR.
Opo.
Hindi pa po ba ito sapat kaya humihingi pa po kayo ng dagdag sa sahod?
Opo. I'm sorry, nasa sakyan, medyo maingay po. Ano po yun uli? I'm sorry.
Okay.
Na 30 pesos po yung binigay last year.
Yes, binigyan na po kayo 30 pesos.
Nanghingi po kami ng 90. Yung pa lang po eh, hindi na sapat. Pero syempre, magmula po noong last year, ay marami ng pagbabago. Kaya po nanghihingi po uli ang TUCP ng karagdagang sahod.
Ano po yung mga pagbabagong ito na kinakailangan po ng dagdag na aumento pa sa sahod?
Oo. Opo. So magmula po kasi nung March 2012 hanggang itong February 2013, base sa sariling statistiko ng gobyerno, ay 2.112% ang changes ng sa Consumer Price Index. Ang equivalent po kasi niyan ay 9 pesos and 63 centavos. Tapos po, hindi naman po din binibigay walang pagbabago sa real wage. So magmula noong 1989 hanggang po sa ngayon ay walang binibigay na bahagi para sa mga manggagawa. Yan ay 48 pesos as of 2013. And then, since isang taon po muli, magmula ngayon hanggang sa susunod na taon uli, yan na hindi tayo mabibigyan ng karagdagang sahod, ay pinoproject na natin na merong 6% rise in consumer prices. So that's about 27 pesos and 36 centavos. So if you compute that, that's 84.99. That means 85 pesos. Kaya po nanghihingi kami ng 85 pesos.
Okay, ma'am, yung 85 pesos na dagdag sa sahod sa Metro Manila, medyo malaki po ito at palaging sinasabi po ng ilang mga small and medium enterprises. Ma'am?
Sorry po, sandali lang po ulit. Maingay, nagbababaan po yung mga tao. Pasensya na po ha.
Okay.
Dumating na po kasi kami dito sa RTWPB. Di po kami magpa-file ng wage increase.
Okay. Okay, can you hear me now ng mas malinaw po?
Yeah.
Alright.
Opo.
Okay, ma'am, yung 85 pesos po, ang laging sinasabi po ng mga small and medium enterprises, yung mga factories, laging sinasabi nila medyo malaki ito at baka may magsara daw ng mga factory dahil hindi nila kakayanin yung ganito kalaking aumento sa sahod. Ano po reaction ninyo dito?
Ang lagi po rin naman namin sinasabi ay meron po namang exemptions eh. Kung hindi, meron po kasing sinasabi sa batas kung sino ang exempted sa wage order. So hindi kinakailangang magsara at ayaw nating magsara ang mga kumpanya.
Kasi mawawalan din ng trabaho.
Sino po yun?
Mas mabuti nang mababa yung sweldo kaysa naman walang trabaho, hindi ba?
Opo, pero hindi naman nga po dapat mangyari yun dahil kung kasama po sila sa exemption, pag nag-file sila for exemption dun sa 85 pesos, katulad kung ikaw ay distressed, kung ikaw ay bagong business enterprise, kung ine-employ mo ay 10 and below, diba? At yung mga establishments na adversely affected by natural calamities, eh exempted ka dyan. In fact, meron hong datos ang gobyerno kung ilan po ang compliance. Nakakapag-comply naman po ang mga establishmento eh. At meron din pong nagpa-file for exemption at meron pong pinapayagan at may hindi napayagan. So ang ibig sabihin po ay hindi kinakailangang magsara ang mga kumpanya sapagkat may protection din po yung mga hindi dapat mag-implement ng wage orders.
At sa palagay niyo po, yung mga malalaking kumpanya ay kakayanin nila itong 85 pesos na dagdag sa sahod?
Sa tingin po namin, kakayanin po nila yan kasi napakaganda po ngayon ng mga report tungkol sa performance ng ekonomiya, napakaganda ng prospects. In fact, yung recent na listing ng sa 40 richest in the Philippines, eh, indicators po ito ay na kakayanin po yan.
Investment grade.
At kung hindi nga kakayanin, ay meron naman pong exemption.
Okay, pero ang hinihingi niyo pong aumento sa sahod na 85 pesos ay para sa NCR lamang, sa Metro Manila lamang. May balak ba kayong palawigin pa ito sa iba pang bahagi ng ating bansa?
Opo, magpa-file po din kami sa ibang regions. Kasi ganun din po, kinakailangan din po doon na bigyan natin ng pagtugon yung pangangailangan ng mga minimum wage earners o yung mga mahihirap na sumasahod lang ng minimum wage.
Okay, maraming salamat po, Eva Arcos, Research Analyst at Executive Director ng TUCP Workers College.
Maraming salamat din po.